Ah, ah, napakarami. Ayan. Nasunog pa. Nasunog. Chips. Kain tayo guys. Anong tawag dito kaya? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta ano to? Ah, lumpia wrapper. Lumpia wrapper na pinirito. Tapos lalagyan ng condense. Oh, napadami ang condense. Oh, mainit pa. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Yummy.
Alam mo ang mga Amerika, tuwang-tuwa sila sa ano, sa Filipino food.
Mm.
Ang sarap na sarap nila. Meron akong kaklase doon, meron akong kaklase ng college.
Mm. Sarap.
Um, pinag nagtatapos lang siya, tapos lilipat na siya ng Amerika.
Sarap.
Paglipat niya ng Amerika, alam mo, nagluluto sila buong pamilya. Y- May business sila na Filipino food. Matagal na yung mga ka- mga buong ano niya, family niya doon.
Mm.
Siya andito na lang, tinatapos niya lang dito.
Sarap.
Ay, dito siya nag
Mm. Mm.
Baka mahal doon.
Yan, ito na. Condense.
Sabi ni Dara, mahal daw mag-college. Libre naman na, bakit
Sarap ng meryenda ko.
Saan? College?
Mm.
Community college. Oh, libre talaga ang ano doon. Pero ang college,
Sarap.
High school pa lang yun.
Ayan.
Parang anong ah, grade seven pa lang si Kyle Manay?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Parang ganun lang yun.
Sarap.
Grade nine yata.
Mm.
Grabe, Manay, rinig na rinig ko yung kain mo dito. Sarap na sarap.
Ah, ano? Yung malutong, ano?
Anong kinakain niya?
Halika na.
Um, wrap?
Man, sandali lang.
Ha?
Ay, yung lumpia wrap.
Ay, yung dati pa rin.
Mm. Oh.
Kinakain mo? Walang, pa, walang ano?
Mm. Sarap. Mm. Tama.
Ay, grabe naman. Thanks. Ako na, wag kang kahawangan.
Punta ako doon.